Yon, kumusta kayo lahat mga kabantay dyan? Saan man dako ng mundo, for today's video ay uh, magluluto tayo ng special laing. Ayan. So ang rekado natin is sibuyas, bawang at luya lamang. Siyempre ito na ang mga procedure na dapat natin gawin. Simple lamang mga kabantay. Magigisa lang tayo dito ng sibuyas, bawang at luya. Ayan, ilalagay na natin. Isinama natin lahat-lahat kasi pag naghiwa-hiwalay daw yung mga yan ay nagtatampo. So, sama-sama together. Ayan, oh. Ayan, siyempre. At pagkatapos nito ay ilalagay na natin itong kaprasong laman. Gumamit tayo dito ng pork chop kasi wala na tayong bili na baboy. So, kaya may nakikita ninyo ay may buto-buto. Ayun, oh. Siyempre, isang kutsa lang natin ito hanggang sa mag-golden brown. Ayan na. At sa oras na to ay golden brown na nga ang ating mga rekado. Siyempre, itong ating kaprasong karne na binili pa natin doon sa napakalayong disyerto. At lalagyan natin ito ng pangalawang gata. Ayan o. Yan ang aantayin natin kumulo. And then, pwede natin ilagay itong dahon ng gabi. Hiwain lang natin ng maliliit ito para hindi masyadong malaki pag nilunon. Ayun, maliit nga daw pero pag nagalit ay lintik, handang manakit. Ayun o, ayan. At ilagay natin itong laing dahon ng gabi na galing pa ng San Fernando, Pampanga. Ayan o. At antay lang nating uh, matuyo itong unang nilagay natin gata. Ay, pangalawang gata siya, pero una nating nilagay. Ayun, klaro lang mga kabantay. Ayan. At uh, sa pagkakataong ito ay medyo tuyo-tuyo na nga. Nilagay na nga pala natin ito ng pampalasa, siyempre ng konting asin. Ayan. At maglalagay lang pala tayo dito ng gagamit tayo ng kamyas para um, pampaasim natin. Hindi tayo gagamit ng suka. Ayan, at uh, sa pagkakataong ito ay ilagay natin itong huling gata. Aantay lang natin ano to, dahan-dahan lang ang pagluluto mga kabantay. Aantayin natin maging um, nagamantika na yung kanyang sabaw para napakasarap nga, ika nga. Huwag tayo magmadali sa pagluluto. At siyempre, ang final touch natin itong uh, sili natin. Ayan oh. Sa pagluluto nga pala ng laing mga kabantay, huwag tayo magmadali para sa ganun ay napakasarap nito. Kumbaga sa pag-aasawa ay huwag magmadali para ang pag-asama ay napakasarap. Ayun o, kain na po tayo.